Ayun, magandang araw mga katropa. Kumusta po kayo lahat, no? Panibagong araw, panibagong vlog. Ayan, at tuloy-tuloy lang tayo, no? <laughs> Sa ating paggawa. Ayun mga katropa, tutuloy na lang natin to, no? Para tuloy-tuloy na. Pagkatapos nito, eh, magpipintura na tayo, no? Eh, inside na yun, no? Eh, skim coat na natin, no? Para tuloy-tuloy na. Pagkatapos niya, pwede natin pinturahan yung nasa likod tsaka dito. Para matapos na at yan na lang na may natitira, no? Tsaka yung paglagay natin ng mga grills. At okay na, pwede na. Kaya mga katropa, sige, samahan nyo ako. Ayan mga katropa, okay na yan, no? Tsaka yan, sinama na natin para kahit sa side lang, no? Ayan, ayos na yan. Pipinturahan na lang natin. Pero unahin natin sa likod, no? Bago ito. Tapos punta muna tayo dito na yan. At yung mga maliliit natin, no? Maganda sana sa labas, no? Kaya lang mapupunta yan sa loob dahil maiipit yung tubig, no? Pag sa labas to, no? Pag umulan. Baka madaling masira mga lawang sa ilalim kahit nakamasilya, no? Kahit naka-polytop. Kaya sa loob na lang yan, salamin sa labas para pagdapo ng tubig diretso baba, no? Ayan mga katropa. Ito lang, no? Yan na, may allowance yan sa baba, no? Doon sa bintana. Kaya kahit umulan, yung tubig lalabas. Ito, hindi na natin pinalitan, no? Kaya magiging sa loob na lang yan. Ayan, na pula yung napili na lang natin. Alam niyo naman pag pula, parang Chinese style. Maganda daw sa business yung pula, no? Kaya pula.
Ayan mga katropa, unahin na natin pipinturahan yan, no? Bago doon sa likod, no? <laughs> Totoo niya, medyo mainit doon, no? Nandun pa yung araw eh. Dito tama-tama. Mamaya konti, wala nang araw doon. Titirahin na natin. Dito muna tayo para matapos na to. Tapos niyan, tsaka doon sa likod, eto na lang, lilinisin na lang ito loob na to, no? Tapos siguro, konting skim coat, no? Masilya. Ayan, may mga nakatambak pa na ano, no? Mga tiles na pinagputulan. Tatanggalin natin yan. Ayan mga katropa, basa pa yan, no? Kaya hindi muna natin pwedeng pinturahan. Kaya doon muna tayo sa likod. Kaya mga katropa, dito muna wala tayo. <laughs> Hindi pa napipinturahan to. Kung nakikita niyo yung puti, no? Skim coat pa lang yan. Pero i-skim coat natin to, no? Kasi yung sa ilalim ay nag-crack, oh. Bakit? Kasi dinugtong lang to, no? Ngayon bumaba siguro yung lupa kaya nag-crack. Kaya skim coat natin kahit manipis lang para mawala bago natin pinturahan. Kaya mga tropa, pipinturahan na natin yan, no? Skim coat lang yan kung napansin nyo, no? Ayan, diferensya ng kulay, no? Kaya pipinturahan na natin. Ngayon pa lang mapipinturahan niya, matagal na kayo naka-skim coat. Ayan.
Ayan mga katropa, okay na tayo dyan, no? Yung konti doon, no? Kamukha na nandun na hindi natin abot. Eh, mamaya na lang huli natin. Tapos yan na lang. Hindi pa pwede yan, basa pa. Basa pa yung skim coat, no? Pinapatuyo pa natin. Tsaka yun dun. Maya maya konti, pwede na yan. Kaya dito tayo sa likod. Siguro pwede na pinturahan yan. Hindi naman gaano kainit dito. Simulan natin yan. Ayan mga katropa, iakyat na natin yan, no? Nang mailagay na natin, no? Ayan, at mamaya na natin itutuloy yung mga nandun na pipinturahan. Lalagay muna natin to para mabawas na dito.
Ayan mga katropa, kung napansin nyo, tinesting natin yung isa, no? Lapitan natin, no? Para makita nyo na malapitan. At ayan, nilagay na namin, no? Hindi pa naka-score yan, no? Sinukat pa lang namin. Ayan siya. Ayan.
Kaya man ang buhok.
Ha? Ne? Ne? Ayan. Eh, mga katropa, ilalagay na muna natin yung mga grills, no, bago natin ituloy yung pagpipintura. At yung pagpipintura natin, konti na lang, no, madali na lang yun. Ayan, ito ilalagay natin, no, dito. Puro na lang, no, for safety lang. Kaya natin lalagyan ng ganyan. Kung ano, okay lang sana na wala, no. Pero kailangan natin lagyan. Ayan siya. Ayan mga katropa, i-screw natin, no. Ayan, okay na tayo, 1-0. Okay na, no? Tibay na. Doon tayo sa isa naman, dito tayo. Ito ilalagay natin.
Ayan mga katropa. Okay na. Nakadalawa na tayo, no? Ayan. Tsaka isa dun. Ngayon, pahirapan niya yung sa harap. Tsaka doon sa likod, no? Ayan mga katropa. <laughs> Yung dito, no? Ayan. Medyo pahirapan, no? Kasi wala tayong matutuntungan dyan, no? Kaya ang ginawa namin, dun, yung kapatid ko dito, ako sa kabila sa may terrace. Ayun, at nagawa naman namin ng paraan, no, na hindi na kailangan <laughs> maghanap ng apakan, no? Ayan, mga tropa. Ito medyo may challenge, may problema tayo. Ayan, pero magagawa ng paraan yan dito sa kwarto ni Sam. Ayan mga katropa, nailagay na natin, no? Ayan. Tapos, ayan, okay na rin. Tsaka yan, pagod na pagod na. <laughs> Kasi umakyat ako doon sa bubungan, sobrang init. Ayan, pawis na pawis. Ayan, okay na. Mamaya tignan natin sa labas, no? Ayan mga katropa, nailagay na natin, no? Ayan, dyan sa unahan. Tapos, dito tayo sa may side, no? Ano yung sikat ng araw, no? Matindi. Ayan, tapos, dyan, nailagay na natin. Tapos yung isa dyan. Tapos, dito sa likod, no? Tingnan natin dito sa likod. Ayun. Ayun, nailagay na rin yun doon. Tapos yung dito, hindi pa, no? Yun, ito inuna yung mga yun, no? Sobrang init. <laughs> Mukhang tignan natin kung kaya pa natin tapusin, no? Time check tayo, mag-alas 5 na eh. Ayan mga katropa, tapusin na natin yan, no? Total, mag-alas 5 pa lang, maliwanag pa, konti na lang din naman, no? Pipilitin na natin yan. Ito okay na yan, no? Kaya lang medyo malin dito, white na white doon, hindi. Kaya titirahin na natin yan. Total, konti na lang din naman.
Yung mga katropa, okay na yan, no? Dudugtungan lang natin yan, no? Medyo alanganin doon, no? Tsaka to. Para totally tapos na dito. Maliwanag pa, kaya pa yan. Ayan, mga katropa, okay na lahat, no? Tapos na tayo dito. Ayan, na to, okay na lahat. Siguro yung retouch na lang, yung maliliit na lang, no? Tapos yun dun na lang yun. Hindi ko alam kung pipinturahan pa yun kasi masyado na masikip dun sa ilalim. Yan, dito sa side na to, okay na tayo. Yung pintuan na lang, no? Dahil bakal yun. Lalagyan natin ng design. Tapos yun doon sa likod, sa may side dun, okay na rin. Pinakita ko na rin sa inyo. Tsaka nailagay na yung mga grills natin, no? Ayun, mga katropa. <laughs> May pintura pa tayo, no? Ayun, siguro tatapusin ko na yung ating video dito, no? Ayun, at time check tayo. Alas 5:30 na ng hapon, no? Ayun, mga katropa, siguro hanggang dito lang. Maraming salamat. Hanggang sa susunod. Ingat po lahat.